Hi mga mami! And for today's video nga po ay nag-request naman yung kapatid ko na gumawa naman daw ako ng Shanghai. Dahil sobrang namimiss na nga daw po niya. Sakto naman dahil nung araw nga na yon ay mamamalengke ako kaya naman nakapamili nga ako ng mga gulay na gagamitin. At bukod nga po sa mga gulay na yan ay gagamit din po pala ako dito ng hipon. Naglalagay po talaga ako nito mga mami sa Shanghai dahil para po sa akin ay mas nagiging masarap at mas malinamnam po yung Shanghai kapag nilagyan po ng ganito. Parang sa mga siomai or dumplings lang din po yan mga mami, merong mga flavor po na nilalagyan din po nila ng shrimp. one fourth kilograms nga po pala itong shrimp na gagamitin ko para sa isang kilo ng giniling na baboy. Tinabi ko rin po pala yung ulo ng hipon mga mami dahil magagamit ko pa nga rin po iyan kapag nagluto po ako ng sinigang na hipon. Hiniwa-hiwa ko nga lang po pala yan ng maliliit mga mami, pero kung may food processor naman po kayo sa bahay, pwede po kayong gumamit nun para mas mabilis. Nahiwa ko na nga rin po pala lahat ng gulay mga mami, kaya naman pinagsama-sama ko na nga po sa isang lalagyan yung one kilograms ng giniling na baboy, two medium size ng carrots, half cup spring onions at half cup din po ng parsley, dalawang malaking sibuyas, dalawang buo ng bawang at dalawang piraso po ng bell pepper. Naglalagay rin po ako dyan ng maraming ground pepper pero depende naman po sa inyo, pwede naman konti lang kung hindi naman po kayo mahilig sa ganito. Pagkatapos po ay ilalagay ko na rin po dyan yung one fourth kilograms ng shrimp na hiniwa-hiwa ko po na maliliit kanina. Naglalagay rin po pala ako dyan ng seasoning granules pero optional lang naman po ito mga mami, at pagkatapos po ay lalagyan ko rin po yan ng one tablespoon ng patis at isang piraso po ng pork cubes na tinunaw po sa mainit na tubig para hindi siya magbuo-buo. Maglalagay rin po pala ako dyan ng tatlong piraso ng medium egg para may pampakapit po yung ating Shanghai. Yung iba po mga mami ay harina po ang nilalagay nila pero ako po mas prefer ko talaga na egg yung gamitin dahil kung minsan po kapag harina yung ginamit mo ay nagkakaroon po ng konting lasa ng harina yung ating Shanghai. At nung nilagay ko na nga po pala lahat ng ingredients mga mami ay hinalo ko lang po iyan ng mabuti at pagkatapos ay sinimulan ko na po yung pagbabalot. Tubig nga lang po pala yung ginagamit ko na pang-seal dito sa Shanghai pero yung iba po nilalagyan nila yan ng kaunting harina or cornstarch para mas makapit pa yung wrapper ng Shanghai. Ilang piraso nga lang po pala muna yung binalot ko dyan mga mami dahil anong oras na nga rin po nito at gutom na nga din yung mga kasama ko sa bahay kaya naman nilagay ko na nga muna sa ref at mamaya ko na nga lang din po babalutin ulit kapag tapos namin kumain. At habang piniprito ko nga po yan mga mami, eto nga po at gagawa na muna ako ng masarap na sausawan para mamaya ay kakain na lang. Naglagay lang po ako dyan ng one cup ng suka, dalawang kutsara ng asukal, paminta, bawang, sibuyas, konting asin po para mabalance lang yung kanyang lasa. Nagtira din po pala ako kanina ng kaunting spring onion at kaunting parsley para may pandagdag lasa lang po yung ating suka. Pwede rin naman po na ketchup lang mga mami pero grabe sobrang sarap po talaga nitong kapartner para dun sa ating Shanghai. At eto nga po pala mga mami at luto na nga po pala yung ating Shanghai. Grabe, sobrang sarap po talaga nito mga mami at napakalinamnam po talaga. At hindi nga lang po yun dahil kumpleto na nga din po sa sustansya itong Ating Shanghai. At dahil mga gutom na nga po talaga kami mga mami at hindi na nga po makapag-intay na matikman pa ito, ay ito nga po at kumain na nga rin po kami kaagad. Try nyo na rin po yung ganitong timpla sa Shanghai mga mami. Grabe, sobrang sarap po at yun lang po for today's video. Kain po tayo!